So,
Tama nga si Papa mo. Sabi, magdala kayo ng lighter.
Magdala ka lighter.
Pa lighter niya, pinadala niya.
Akin yun.
Andun sa bag ah. Mali ba?
Ang sarap mamapak ng ganito.
May mali ba ako?
Hmm? Dog.
Sabi na nga ba eh.
Ay! Putik yung cellphone ko.
Hindi na naalala yung cellphone.
<laughs>
Basta yung uling hindi mabasa.
Eh, parang tinaniman yata ako.
Tinaniman ba to?
So, eto challenge to guys. Challenge to para kay Miss Raquel. Eh, mag-iihaw siya sa ilalim ng ulan.
Sa ulan.
<laughs> Ay, magsusot muna ako ng citro, guys. Wow! Ito talagang maganda. Umuulan.
Lumalaban siya, guys. Lumalaban siya.
So, ayan guys, subaybayan niyo ang pag-iihaw sa ulanan. <laughs> Kakalabanin ng baga ang ulan. <laughs>
No, hindi na naman dalang payong si Rhea kung wala na ko. Sinagyap ko talaga to ng ano. Ano ba yan? Na-trap kami, guys. I don't know kung makakaluto pa ako. Then, basa na ako.
Ganda mo pang patre yun, oh.
Ito dati yung ginamit ko kay G eh. <laughs> Taas na G ito. O, diba? Inihaw ng pork chop.
Na-monetize si Di dyan. Saan?
<laughs> Suot ko na to. <laughs> Hindi niya to binura eh.
Ano yun kasi?
Yung video na yun eh. Binilard lang ako eh. Pati ako binilard eh.
Oo. Ano talaga? Tanggap talaga ni YouTube ang ano, vlog. Nga lang, didilaw nyo na yun. Kasi may something na dun eh. Anak! Oh, hindi na ako makapaluto.
Miss Raquel, Pinay Vlogger.
Dito na lalagay yung inihaw.
O, videoan mo na. So, ito yung inihaw ni Miss Raquel, Pinay Vlogger. Ayan, nilagyan niya ng bahay. Solid, diba? So, nandarito siya. Yan. Asa na ba?
Wala pa nga eh. Ano pa lang.
Te, maubos na yung ano!
Teka lang, nagluspad man ito. Lakas na, no? Yan mo to dito, adjust. Mapangit ng kulay.
Ulan lang yan, vlogger kami.
Ulan lang yan, vlogger kami. Charot. Ayan, ako rin, dahil inggitera ako, mag-upgrade din ako ng inihaw na pork chop sa ulanan.
So ayun mga palangga,
So, ito yon.
nagbihis sana ako kasi kala ko mawawala na yung ulan.
Wow, tignan nyo naman, guys.
So yan, kaso lang, andyan pa rin pala.
So, gagawa ko ng pan-thumbnail. Yan. So, ito yung inihaw na pork chop. So, magagawa lang ako ng pan-thumbnail na konti.
So yun, yan yung inihaw namin.
Charot.
Ayan.
Kailangan, ibabalik ko na siya. Pwede na to eh.
So, ayan yung aking mga kasama. Binalik mo na ulit?
Oh.
Pwede na ba?
Konti na lang, yung kabila.
Ilalagay ko dyan mais.
Ayaw nga pala.
Isabay na dapat yung mais eh.
Oo, sabay mo na. Siyempre, mausok kasi nga uling. So, eto siya. Dahil nga umuulan,
Kapag umuulan at kapiling ka.
tinakpan siya ni Miss Raquel ng dahon ng saging. So, eto yung loob ng ihawan.
So, ayan lang ang pintuan, kaya dyan yung usok.
Yan lang ang ito. Oh, yan. Ayan siya, guys. So, wow!
Kapag
Love it.
Paano po
umuulan at kapiling ka.
Oh.
So, ayan. O, yan. Ikaw mag-ano.
<laughs>
So, ayan. So, ayan. <laughs>
So, ayan. Nilagay natin. Oh, grabe usok. So, update natin mamaya kung anong finished product. Charot. So, luto na siya. Actually, luto na siya. Nakagawa na rin ako ng thumbnail. So, okay na.
Try ko, natusok na naman ako.
Yun lang, guys. Don't forget to subscribe, hit the bell for notification for update ko sa thumbnail pala ako. Yan, ganyan lang thumbnail ko. Charot.
Ayan, guys.
<laughs> So, dadali na natin to doon.
Kain na kami. May kanin tayo?
Kain na naman.
Kasi lang paano kami kakain natin.
<laughs> Kada luto kain.
Ay!
Yung mais, guys!
<laughs> Ay, mais.
Na, pasok na doon sa loob.
Pasok na ako.